Yung sinend mo sa akin, naalala mo? Confirm, hindi yung kapatid mo. Punta natin.
Wait lang, wait lang! May ginagawa pa ako! Ano ba yun?
Uy, paano ka napunta sa ganitong trabaho?
Napapunta kayo dito?
Eh, wala ka naman alam sa mga parts ng computer.
Kala mo lang, inaral ko lahat to.
Doon daw, banda doon sa dulo daw.
Ay, may isda.
Ito, may isdaan din oh. Ito, ito, may isdaan din oh.
Ayun, ayun si Bullet, oh. Ayun si Bullet, oh. Tek-
Saan? Ah, asensado na.
Okay, ah.
Bili kayo?
Ha?
Saan galing yung puhunan na yan?
Sa akin.
Ha?
Bibili kayo, boss? Ilang kilo?
Hindi, Bullet, hindi kami bibili. Alam mo yung nangyari sa amin doon, eh, umalis na si 150. Baka pwede, doon ka na lang sa akin ulit. Bumalik ka na lang doon kaya.
Oh, doon sa bagong grupong ano, tatayo namin. GG pa rin, pero hindi naganggang. Good guys na. Boy, kailangan natin puntahan yung mga iba. Nalaman ko na kung saan naka, ano si, ano, si Bullet, tsaka yung kapatid niya, nagtatrabaho daw sa computer shop. Mala sa Las Piñas.
Computer shop?
Oh, hindi ko rin alam eh. Basta computer tapat daw ng Robinson. Ang dilim dito.
Computer shop?
Kaya ang lungkot-lungkot ng bahay eh.
Hindi, wala nang tao eh. Eh, paano pa bang ano dito?
Ha?
Wala nang tao dito eh.
Walang tao pero may tae.
Ano, bubuo si REIDICT?
That energetic tayo, that masaya ang vibes natin.
Oo nga.
Galaw-galaw! Tara!
Wala, nawawala na ako ng pag-asa.
Ha?
Nawawala na ako ng pag-asa.
Ano, wala nga lang pag-asa. May balita na ako, sa- may, yung sinend mo sa akin, naalala mo? Confirm, hindi yung kapatid mo. Punta natin. Computer shop daw.
Seryoso ka?
Oh, kapatid mo yun. Malay mo, di ba?
Oo, seryoso maniniwala sa'yo, boss REIDICT.
Feel ko, wala na eh. Okay yun, hayaan natin yung kapatid ko doon.
Eh, kasama naman ako. Tara na, kilos-kilos, galaw-galaw.
Sige, galaw-galaw kasi!
No, dito lang, dito lang.
Galaw-galaw.
Anong di mawala yung pag-asa? Na kaya...
Dapat ano tayo?
Uy, oh, ikaw din, ikaw din.
Ah, energetic tayo.
Wala, di ko talaga malabas yung energy ko eh.
Oh, energetic ka dapat.
O, tara na, tara na.
Tara, positive ka lang. Kaya yan.
Ah, sige.
Tsaka si Bullet, alam ko na kung saan may palaisdaan daw.
Oh, sige pala. Tara, ang dami ko.
Tara.
Tara. Oh, ayan yung Robinson. Eh, hindi pa naman harap to ng Robinson. So, dito yung harap ng mga Robinson. Ah, ito, dito harap ng Robinson, oh.
Hoy, eto siguro. Tingnan mo to. Computer parts eh. Di ba ano sabi mo? Computer, ano ba kasi?
Computer shop.
Computer shop, computer store.
Com- computer store na ano, about sa computer. Ito, oh, Robinson, harap ng Robinson. Oh, nga, harap.
O, tingnan, tingnan muna natin dun.
Oh, wala na, wala na McDo na yun. Ito, gasolinahan na to.
Ano ba kasi? Computer shop, computer store, pisonet, ano ba?
Computer store.
Para alam natin.
Computer store nga.
Eh kung computer store, wala na. Yun na talaga yun.
Oh, wala na. Subukan natin doon.
O tara, try natin. Try mo.
Wala naman dito.
Eh, tanong, boss, may iba mga, ano, kayo lang po ba yung computer shop dito sa area na to? Computer, mga ano. May computer shop po ba dito?
Oh, computer store.
Oh, meron namang i- iba doon sa kabila dito.
Tapat daw po ng Robinson eh.
Malayo na.
Ay, di dito yun, dito na yun talaga.
O, dito na lang talaga siguro. Meron po ba kayong ano dito? Ah, empleyado pangalan po, Renard.
Meron po, bago lang siya.
O, dito nga. Ay, nandito po siya.
Opo, ngayon nandito. Nasa stock room lang po siya. Renard! May naghahanap sa'yo.
Wait lang, wait lang. May ginagawa pa ako. Ano ba yun? Uy! Ano ba bisita kayo dito?
Ah?
Pabisita, hindi.
Ito talaga oh. Hawak ka nito sa niyo.
Ano sino yun?
Suneo, ano ah? Ikaw, ikaw si Nobita? ano si...
Hanap, hanap ka ni boss doon, papakayos daw yung rep.
Oh, mm, ay, paano ka napunta sa ganitong trabaho?
Napapunta kayo dito.
Eh, wala ka naman alam sa mga parts ng computer.
Uy, kala mo lang, inaral ko lahat to.
Oh, yun ang maganda sa'yo. Yun ang gusto ko sa'yo eh. May sasabihin sana ako sa'yo eh. Eh, Reynard, alam mo yung nangyari sa amin doon? Eh, umalis na si 150. Wala na.
Hmm.
Ay, oo nga, nabalitaan ko nga kuya eh.
Eh, baka pwede doon ka na lang sa akin ulit.
Ano ka ba kuya? Kuya naman, pumunta ka ba dito para sa ganyan? Alam mo na nananahimik ako dito, may trabaho na ako maayos. Huwag mo na ako idamay sa mga ganyan. Tsaka ayoko na napapagulo, Diyos ko. Kaya nawawala pati sila Eggers eh.
Ano ka ba? Hindi gulo yung ah, ano natin, ayusin nga natin. Kasi yung naiwan ni 150 na grupo, eh, gusto kong ituloy. Gusto kong magkaayos lahat.
Tsaka ano, kasama ako. Di ba, kasama ako dito sa sa
Oh, yan oh. Boss Lucio. oh.
Okay na kayo?
GG na gagawin.
Iniwan kami. Kami na bahala sa inyo.
GG na gagawin, GG. Pero hindi na ganggang. Good guys na.
Hindi, ganito na lang kuya. Ah, ah, salamat sa pagpunta pero pag-isipan ko muna yung offer nyo. Kasi masaya na ako sa trabaho ko dito eh. Tsaka, ayan oh, kasama ko dito, mga masasaya kami dito, lalo si Soneo. No, Soneo?
Yes, oo.
Oh. Tsaka, kuya, alam mo, yung mga, kung sakali mapa-trouble ka man, ayoko na kasi ng ganun. Pwede siguro kung bisibisita na lang ako ganun. Pero, yung papasok ko sa gulo mo, kuya, baka malabo na eh.
O siya, sige Reynard ah. Di, dito na muna kami. Ingat ka palagi ah.
Basta, Nard, magsabi ka ah.
Oo.
Pi- kapatid mo naman to eh.
Hmm.
Baka pa, makakonsider mo, mapagbigyan mo.
Pasensya na ha. Eh, ano ba? By the way, ba't kayo napapunta dito? Bibili ba kayo computer?
Hindi, ikaw talaga pinunta namin dito. Ikaw talaga sadya namin.
Hmm?
Eh, paano na rin kami? Kasi hinahanap din namin yung iba pa eh.
Ay, pasensya na. Nasayang ko yata oras niyo. Pero, yun lang.
Hindi, pag-isipan mo ha.
Mm.
Yung kapatid mo, minsan lang umiling sa'yo.
Okay lang yun. Sige, ingat ka, ingat.
Kuya, pasensya na.
Okay lang yun. Magtrabaho ka lang dyan.
Tara, okay lang yan.
Ay!
Hirap, boss. Parang lahat na tumatanggi eh.
Okay lang yan. Hindi naman natin mapapauwa agad yan. Pero at least nakausap na natin sila. Tapos bigyan lang natin sila mga ilang araw. Maiisip din yan. Tsaka kapatid mo naman yun eh. Maano ka niyan. Mapag, baka mapagbigyan ka niyan.
Siguro kung 1M followers ako, andyan yan lahat.
Hindi yun sa ganun. Hindi, huwag ka naman panghinaan ng loob. Meron pa tayong isang pupuntahan. Si ano, si Bullet. Alam ko na kung saan yung palengke niya. Na, kung alam ko na kung saan niya na itayo yung ano niya, maliit niyang, ang tawag doon, isdaan.
Hindi po, wag... Siguro ayaw, wag na natin tuloy ito kasi ganun din naman lahat eh.
Tara, huwag kang panghinaan, tara na. Oo, tara na. Dito lang daw yun eh. Maliit lang daw yung pwesto dito ni Bullet. Nag-uumpisa pa lang siya, kaya sa talipapa nagtayo.
Huwag na kaya natin istorbohin. Baka mamaya ano, maganda na ganda na yung negosyo.
Subukan nga natin. Ay, ito, isdaan. Baka dito. Ito, isdaan oh. Pakita mo isdaan oh. Boss, pwede po magtanong? Dito po ba nag, ano, nag, ah, si, kay Bullet po ba to? Kay Bullet?
Hindi bullet, hindi kilala nila sa bullet.
Ay, ano po pangalan nun?
Real. Pangalan nun, Real.
Riel? Riel? Wala na po bang ano dito?
Nagkikil...
Ibang isdaan dito? Ah, meron pa po doon. Salamat po. Doon daw, banda doon sa dulo daw.
Ay, may isda.
Ito, may isdaan din oh. Ito, ito, may isdaan din oh.
Ay, ayun si Bullet, oh. Ayun si Bullet, oh. Tek, ito, ito, ito.
Saan? Saan? Bullet! Bullet! Ah, asensado na.
Okay, ah.
Bili kayo?
Ha?
Saan galing yung puhunan na yan?
Sa akin.
Ha?
Bibili kayo, boss? Ilang kilo? Ikaw.
Hindi, Bullet, hindi kami bibili. Ano, eh, pumunta kami dito kasi gusto sana kitang kausapin kasi bumalik ka na lang dun kaya.
Oo, doon sa bagong grupong ano, tatayo namin.
Oo.
GG pa rin, pero hindi naganggang. Good guys na.
Boss, gulo pala hanap niyo. eh. Kala ko bibili kayo ng isda. Ayoko na ng gulo, boss. Nagnenegosyo na nga lang ako oh, para payapa na yung buhay ko. Pupunta pa kayo dito.
Ah, ganun ba, Bullet? Hindi, sige, okay lang.
Hindi. Hindi, kasi ito bullet. Napansin ko kasi, ang dami pang isda. Eh, hindi mo naman linya to eh. Hindi ko naman ano, ah, proud ako sa'yo na may ganito ka ng business ka na ganito. Pero, hindi mo linya to bullet eh. Pwede to ano eh, ano mo lang sa kamag-anak mo. Sama ka na lang sa amin.
Hindi, okay lang yan, boss. Kakasimula ko lang naman magtindi. Tsaka tatlong araw pala yung mga paninda ko. Baka bukas mabenta na yan.
Tara na, boss. Hayaan natin si Bullet. Huwag natin pilitin. Okay na yun. Tara na.
Basta bullet ah, pang napag-isipan mo ah. Yung GG natin ah, good guys.
Sige na, sige na. Akala ko pa naman, bibili niyo yung paninda ko. Pa good guy, good guy pa kayo. Eto, Gigi, oh, galunggong na lang kayo.
Di, tara. Basta bullet ah. Pag-isipan mo bullet. May message kita ako ng oras tsaka ano, antayin namin kayo doon, asahan namin. Sana magbago isip ninyo.
Tara.
Ha?
Tara.
Huwag ka mapanghinaan ng loob, okay lang yan, Dick. Marami pa tayong mga hindi napupuntahan, pupuntahan pa natin yung mga iba nating kasama. Ha? Huwag ka manghinaan ng loob, tara. Tiwala ka lang.